Mahiwagang ahas sa Mount Banahaw. Ito, wala pa masyado nagbibideo po nito, mahiwagang ahas. Dito po sa Mount Banahaw, saan nyo ba makikita yung mahiwagang ahas at saan nyo masasaksihan po? Tara, let's go!
What's up, mga kagimat? Na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat.
Nel, Nel, tanggalin mo tsinelas mo.
Oh, bawal ako. Ito yung pinagyapakan ng Amang Ilustrisimo, no? Opo. Yan. Kagimat, pag-usapan natin yung mahiwagang ahas na isang magaling daw na agimat. Magaling na agimat para sa lahat ng mga antingero at manggagamot. Yun. Saan ba nakikita yung ahas na sinasabi nila? <clears throat> Yung kagimat, kagaya ng sinabi ko, ito po yung nagsabi po sa atin ay taga Mount Banahaw din po. Ito po, yung iba po ay nandito po na huling nakita na mataan po, dyan po sa may pinaliliguan na yan. Pag naliligo po kayo, gumagapang daw po na parang pumupulupot sa braso nyo. Ang kailangan nyo daw gawin doon, pagka naramdaman nyo yun, pipisilin nyo po para pumasok sa inyo yung aura po nung ahas na mahiwaga na magiging agimat nyo kung tawagin. Yan. Pagka po pumulupot sa inyo, kailangan daw po pisilin nyo kahit wala kayo nakikita. Papasok po sa katawan nyo daw po yon. Yun ang history po dyan. Nalabas lang po yan every 10 years po. Every 10 years lang po siya lumalabas. Opo, ang huling ano dyan, siguro magte-10 years na po ngayon, baka magpakita na naman yun. Yung huling pong kinapitan po ng ahas na yun, pinagpag po niya pa. Natakot po kasi hindi nila, wala silang idea. Ngayon, sa video to magkakaroon kayo idea. Pag gumapang daw sa inyo yung pisilin nyo lang po. Kahit wala kayo nakikita gumagapang, pisilin nyo lang po, parang hindi siya makawala. Yun. Dagdag idea lang po ito, no? Ito po ay binahagi po sa ating mga nakilala natin dyan sa Mount Banahaw, yung mga tagalinis po dyan. Doon sa may pinaliliguan na yon. Doon po sa pinaliliguan, doon po huling nagparamdam yung ahas na mahiwaga. Na pagka po gumapang sa inyo, pisilin nyo lang daw po, yung parang hahawakan nyo siya.
Shoot ba?
Opo, yun ang history. Every 10 years lang daw po yun nagpapakita. Kaya po, maswerte daw po yung ano nun. Kaso nga po, ang pinapakita ang kalimitan po, mga wala pang idea. Kaya minsan po, pag ginapangan po sila, tatakot po. Salamat po.